Magandang araw mga idol, kumusta ang inyong uh, buhay ngayong araw na ito? Ay talaga namang maganda at maaliwalas ang panahon ay tayo at uh, paiilaya tayo hani, titingnan natin yung mga kababaihan dito sa aming lugar na yung kanilang uh, mga pinagkakalibangan pagka ganitong uh, panahon. Ayan, napadaan na ba dito sa batang nagpapaligo sa ilog. Ayan hani mga idol, ay napailayaw nga gawa ng sisilipin naman natin yung mga pinagkakaabalahan ng mga kababaihan dito sa aming lugar. Ang uh, kanilang pinagkakaabalahan ay ang uh, paghuhugas niyang uh, luya. Nangungontrata sila at uh, maghuhugas sila ng luya gawa ng ang kada isang kilo niyan ay may katumbas iyang halaga. Kaya naman sila ay talagang paspasan sa paghuhugas. Iyan ang kanilang uh, pinagkakalibangan dito. Pag mabilis-bilis ka idol na maghugas niyang uh, luya ay talaga marami kang kikitain pira. Pagka mabagal, ayos lang din at sakto ang uh, bayaran. Ayan nga hani, kailangan mo lamang idol diyan ay mag-abang ka diyan sa mga mangangalakal ng pahuhugasan nilang uh, luya. Gawa ng uh, siyempre bago i-deliver yan ay malinis na. Ay talagang maganda at madaling mabili. Pakahuhugasan lamang na maalis yung uh, mga lupa-lupa. Siyempre hinukay yan sa lupa ay talaga madumi at malupa, kaya huhugasan. At pagtapos hugasan, siyempre ibabandil na yan at igagaya kay i-deliver na nila sa kubyo nung may-ari niya nga luya. So gaya lamang ang uh, mga pinagkakaabalahan dito mga idol niya, mga kababaihan dito sa aming lugar. Yang uh, paghuhugas kaysa nga naman na sila sa paghuhunta araw-araw ay di habang naghuhunta sila dito sa tabing sapa, naghuhugas na sila niyang luya ay magkakapira sila. Oo, at talaga naman tingnan ninyo yung isa ay talaga bandaming hinuhugasang luya. So yun lang mga idol, maraming salamat sa inyong panonood at magandang araw.